At hindi naging madali para sa ating mga kapatid na baklasin ang kanyang gulong dahil medyo matigas na ang lock ng kanyang gulong at walang ibang paraan kung hindi ito ay uh, baklasin para maidala dun sa lupi or kung saan ang malapit na mayroong vulcanizing shop. So, habang kami ay naglalakbay sa kalagitnaan ng liblib na lugar, nakakita kami ng isang lalaki na nakatigil. Ito ay nangangailangan ng tulong. Kaya nagmadali yung ating kasama na tingnan at tanungin kung ano ang kalagayan ng kanyang motor. At napag-alaman namin na kailangan pala niya ng tulong dahil ang kanyang motor ay naputas at ito ay napako. So ayan, nilapitan agad ng ating mga kasama upang siya'y tulungan kung ano man ang ating kayang maitulong sa kanya.
Anong nangyari, sir, sa motor mo? Ha? Ah, nabutas? Pangalawang vulcanizing dito.
Wala ka sir dalang panghangin?
Ay. Buti si Tugang at laging handa ito.
Ipit bro? Ipit.
Mga gamit ito.
Ano? Ipit ng ano? Oo, ito. Dapat sana open. May tulos ka dyan sir, open.
Ang tulos ko dito eh. Ay, wala.
Ano yan?
Galing kami sa Sorsogon. Casiguran.
At hindi naging madali para sa ating mga kapatid na baklasin ang kanyang gulong dahil medyo matigas na ang lock ng kanyang gulong at walang ibang paraan kung hindi ito ay uh, baklasin para maidala dun sa lupi or kung saan ang malapit na mayroong vulcanizing shop. So ayan, napakaganda ng plate number nito ni Sir seven seven seven. Yan ang ating tanda mga ka-J R Mix Vlog.
Bachelor of Science Vulcanizing.
So ayan, habang binabaklas nga ng ating mga kapatid ang gulong ni Sir ay talagang ramdam niya ang tuwa sa kanyang puso dahil talagang walang malapit dito na vulcanizing sa lugar na ito.
<laughs>
Tayo ay nasa liblib na lugar. Ito ay karamihan ng mga puno. At sa mga oras ngang ito ay nakalas na ng ating kapatid ang gulong. Maaari na ito dalahin sa vulcanizing. Pero bago natin ito dalahin sa vulcanizing, aalisin na muna dito ang nakapasak na pako upang malaman kung ilan talaga ang butas ng kanyang gulong.
Tubeless din yan.
Tubelessin mo yan?
Tubeless daw sabi niya.
Yan o.
Dami ng tama eh. Yan.
Medyo kasi sir, ano, medyo manipis na talaga yung ano mo, gulong.
Sige na sir, parang. Medyo manipis na talaga. Ano? Halata na, manipis na talaga.
Yan lang ang ano.
Hmm. Wala na, diba?
Oh, sige na. Oo.
May sealant ito sir dati? Ah, ito lang, oh, ito lang man lumabas oh.
May sealant na
Buti na lang at sa pagkakataong ito ay maraming dala si Brother Clive na pampasa, kaya ito'y nagamit sa paglilingkod dito kay Sir na naplatan. At ayan guys, panoodin ninyo. At dahil nga may kalayuan ng vulcanizing, kailangan pa itong dalahin upang mahanginan. So ayan, dumating na yung ating kapatid kasama si Sir na naplatan. So ayan, medyo panatag na ang kanyang loob dahil okay na yung kanyang gulong at ito'y agad namang ikakabit ni Brother Gerson para siya ay makauwi na, uwi na siya sa kanyang pamilya.
Ayos. Na nabulkan ay na ano na, hangin na na.
Wala ba sir ibang butas?
Ano pangalan mo, sir? Yeah. Documentation lang ito at uh, kami mga Seventh-day Adventist, alam mo 'yon? Mga Seventh-day Adventist. Ito ang founder namin sa ano, sa Masters Riders. Ayan, si Brother Gerson Orbi.
Ay.
Follow mo to, vlogger na to. <laughs> Oh, follow mo yan.
Tanggalin mo muna yung kadena, bro.
Ano yan sa YouTube, sa
Lagay, tanggalin, tanggalin mo.
Akala ko mga taga-Nagab yung mga nagse-cellphone, magagaling sa ganyan. Ibig sabihin, the place lang talaga. <laughs> Diyan sa ano yan, diyan sa sir. Sa gilid?
Yan. Pwede mo basa-basahin kapag ka ikaw ay libre lang yan.
Lalakad.
Pagka yung isa ay nabasa mo, ibahagi mo naman sa katrabaho mo kaya sa kamag-anak.
Kaya mo, may tatakbo mo na sa ano? Doon sa
At nakita namin sa kanyang mukha na bakas ang ligaya dahil siya ay pwede na makauwi sa kanyang pamilya. At yan guys, maraming salamat sa inyong panonood at magkita tayo sa bagong video na aking i-upload.